Ay, umutot ako. <laughs> Umutot ako. Lakas na nga guys, andito na nga tayo para maghanap ng mga maliliit na shell. Titingnan natin kung may laman sila. Oh, so ito ganito guys, mayroon dalawa. Hanapin natin. Pag ganito guys, ayan. May laman siya. And then ito. Maghanap tayo ng medyo malaki-laki. Para pag biniyak, madaling makuha. Medyo malaki makukuha. So, may laman ba? Wala. Hanap pa tayo. Ito, medyo ibang klaseng shell. Ayun, ayun, may laman siya guys sa loob. Kukunin natin. And then, ito pa. Tingnan natin. Ayun, may laman nga. May nakita akong gumagalaw. Ito, malaki. Tingnan natin kung may laman. Mayroon siya guys. So, ayan. Hanap tayo ng hanap. Para makadami tayo. Para makakuha na tayo ng pang pain sa banwit. Yan, madami-dami ngayon. Madami-dami dito. So, ayan. Yan guys. Marami akong nakuha. Ay, umutot ako. <laughs> Umutot ako. Lakas. <laughs> Narinig. Kasama na yung guys kasi naibit na yung ano ko, yung tummy-tummy ko. Kaya lumabas na. <laughs> Ito malaki, sana may laman siya. Ay, wala din. Hirap din to guys hanapin eh. <laughs> So, ayan. May mga nakuha na tayo. Hanap pa tayo. So, ngayon, itong muna ang gagawin ko guys. And then, dito tayo sa sulok ng Wala. Walang malaki. Liit naman. Dapat malaki. Para pag biniyak, malaki yung laman. Diba? Aray. So, ayan guys. Pagpapatuloy ko na lang ang aking paghahanap ng mga shell. Dito, ang dami. Gumagalaw. Ito. Ayun. Gumagalaw sila. Ito pa. Gumagalaw na sila eh. And then, ayun. Ito guys. Marami. And then, ito na. Marami na tayo guys nakuha.